Hello everyone! Alam nyo ba na may bago na naman akong na-discover kung paano mag-post ng mas maganda sa ating story or my day. So ang tinutukoy ko po dito ay mag-collage sa mismong creation ng story. So pwede nating pagsamasamahin yung marami nating pictures and then pwede nating palitan yung shape, pwede rin nating palitan yung kanyang background. Kung hindi nyo pa ito nagagawa o na-explore sa inyong story, panoorin nyo lamang ito. So dito po sa ating Facebook, pindutin lamang natin ang Create Story. Hanapin nyo lang po sa inyo at page po itong gamit ko. And then dito sa taas, may makikita kayo dito na collage. Pindutin nyo po yan. Ayan, mag-select na po tayo ng picture. Pwede tayong mag-select ng marami. Ayan, pindutin nyo lamang yung mga picture nyo. And then, pindutin po natin itong next. At ayan, mapapansin nyo po ay meron na po siyang background. Ayan, pwede po nating palitan ang kanyang background. Pindutin lamang po natin ito. Ayan, mag-select lang po kayo dito. Pindutin nyo lamang po ng ganyan para matry nyo, ma-explore nyo, at mapili nyo po yung, yung magugustuhan nyo. And then, i-back lang po natin yung ating cellphone. Kapag may gusto pa po kayong idagdag dito, pindutin nyo lamang itong plus sign. At pindutin nyo lamang po yung picture na gusto nyong idagdag. At ayan na po siya. Pwede nyo po siyang hilain kung saan nyo siya gustong ilagay. Pwede nyo rin po siyang i-resize. Hawakan nyo lamang yung picture ng dalawang daliri nyo at paglapitin nyo para lumiit po siya. Ayan, ganyan po. At pwede rin po nating palitan yung kanyang size. Ayan, pindutin nyo lamang yung mga bawat pictures. Ayan, mapapalitan po yung size niyan. Pwede nyong hilain, pwede nyong pagpalitin. Hilain nyo lang po siya ng ganyan kapag gusto nyo siyang pagpalitin. Ayan, at kapag okay na kayo, pindutin nyo na itong share at ma-share po yan sa inyong story or my day. Yun lang, follow and share for more tips and tutorials.